Engineering student nagbebenta ng pastil para sa kanyang tuition. Ang kanyang pastil journey, alamin. Saan aabot ang ten pesos mo? Sa Quezon City, makakabili ka na ng ulam at kanin. Makakatulong ka pa sa pag-aaral ni Yuan Aaron Villamil. Viral po ngayon sa social media ang pastil journey ni Yuan, isang incoming second year college na nag-aaral ng kursong Civil Engineering. Saan nga ba nagsimula ang pastil journey ni Yuan? Tara, alamin natin yan. Pumasok si Yuan sa isang private college bilang scholar. Gayunman, first sem pa lamang ay nawala na siya ng scholarship dahil bumagsak siya sa isang subject na kinuha niya noong kasagsagan ng pandemya. Sa kasamaang palad, hindi na siya nakapag-aral sa sumunod na school year dahil may balance pa siya sa kanyang tuition fee. Huminto muna siya sa pag-aaral upang magtrabaho hanggang sa naisipan ng kanyang tiyo na magbenta sila ng pastil sa halagang ten pesos. Kumikita siya rito ng one hundred fifty pesos kada araw. Sa kalaunan, naisipan ni Yuan na simulan ang kanyang sariling negosyo, Pastil for My Tuition, upang matulungan na rin ang kanyang ina na isang single parent. Alas sais pa lamang ng umaga, inihahanda na niya ang ibinebentang pastil. Kada araw, nakakaubos siya ng one hundred servings. Naging mabunga ang pagsisikap ni Yuan dahil kamakailan lang, nabayaran na niya ang balance sa kanyang tuition fee. Nakabili na rin siya ng laptop na magagamit niya sa pasukan. Sa ngayon, nagbebenta pa rin siya ng pastil at iniipon niya ang kinikita rito para naman sa kanyang allowance. Tunay ngang naging inspirasyon si Yuan sa maraming kabataan. Naging patunay siya na sa pamamagitan ng sipag at tiyaga, makakaya nating abutin anuman ang ating ninanais. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kahanga-hangang determinasyon ni Yuan?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.